Buhay na buhay mga idol. Ito mga idol. Ay, nakadagdag pa. Thank you Lord. Kalapato mga idol. Sama ko alit si tatay naglaot. Ito tayo mga lods. Dawi. Tingin. Kalapato mga idol. Dawi na naman mga idol. Kalapato mga idol. Malaki na. Huli na naman mga idol. Oh, kalapato. Kita tayo meron din. Meron din kita tayo. Kalapato mga idol. Huli na naman mga idol. Kalapato. Yoo! Laki mga idol. Yun. Kalapato mga idol. Magtuloy-tuloy ang sibad na naman. Kalapato. Kalapato. Laki na. Huli mga idol. Tatay. Ayun, kalapato. Kisa niya pa yan. Eh. Tawi na naman mga idol. Kalapato. Kalapato ulit.
Ha?
Another huli. Mga idol, tatay. Yan na. Kalapato, ang laki mga idol oh. Oh, pakita mo. Eh, huli na naman mga idol. Another one. Kalapato raw mga idol. Si tatay nagapatak. Pasinyas-sinyas pa. Mm, huli rin sa akin mga idol, kalapato. Tagal ni tatay magbatak. Kalapato. Sa akin huli rin. Huli rin sa akin mga idol. Ibang style si tatay. Oh, kalapato. Huli na naman si Veterans. Ano, kalapato.
Oh, mga idol.
Iban pa nga. Ayan mga idol, kain na naman mga idol.
Wow, mga idol, ito na naman.
Kalapato, si tatay yun din. Sibad mga idol. Oh,
Kapal.
kalapato. Yan kay tatay mga idol.
Hmm.
Oh, mga idol. Kalapato. Kain na naman mga idol.
Oh. Kalapato. Si tatay nakahuli rin. Oh, inihipan niya pa. Hipan daw. Huli na naman mga idol. Sayang, pa full storage na yung cellphone ko eh. Hindi ako makabidyo ng tuloy-tuloy. Baka masibad pa mga idol. Hirap kasi yung post-post. Ito mga idol. Okay. Idol, yung nahuli ko. Laking manaring. Para siyang danggit na malaki mga idol. Ayan. Yung dinaing ni tatay. Sarap to daingin. Pamprito mga idol. Laki. Yan pang ulam mga idol. Dawi mga idol. Kalapato. Kalapato mga idol. Idol. Ay. Ito meron din. May huli yan?
Hmm.
Batakin ko dito. Kalapato ulit mga idol. Bali dalawang huli mga idol. Sa akin tsaka kay tatay. Naglapitan yung kawil namin. Puwertig sibad mga idol. Kalapato yung nagkakain. Sayang. Sibad. Hmm. Yun mga idol.
Tiket tekan mga
Oh, mamaya na ako mag-video. Pakita ko na yung huli namin mamaya. Yan. Masibad pa mga idol eh. Huli namin mga idol. Huli namin ni tatay. Yan ang huli namin. Unang salin mga idol. Huli namin ni tatay. Dami mga idol. Buhay na buhay mga idol. Ayan. Ano kaya yan mga idol? Niyabatak ni tatay. Bumabalik sa ilalim. Paroros. Maliit lang kasi ang nylon na gamit namin mga idol. zero thirty-five lang to. Ayan na, nagaputi-puti mga idol. Puputi-puti na. Apahan mga idol.
gancho.
Gancho mga idol.
Gancho. Kailangan ng gancho. Yun, huli mga idol. Vlog yan mga idol oh. Laki naman. Apahan. Yan yung nagapamugto dito. Yan ang veterans mga idol. Pahuli ng apahan. Mga idol, pauwi na kami ni tatay dahil hapon na. Yan nga pala ang huli namin mga idol. Kalapato mga idol. Ay, nakadagdag pa. Thank you Lord. Kalapato na naman. Yan oh. May malaki pang isdang nahuli si tatay. Apahan mga idol. Huli ni tatay mga idol. Oh. Laki.
Lumahan. Yan, lumahan dyan rin.
Alumahan oh. Libre naman ang pangulam mga idol.
Kilaw.
Kilaw-kilaw. Yan mga idol. Tatay. Napakasipag. Hapon na mga idol oh. Ang baba na yung araw. Uwi na kami mga idol.